Hello po. Good afternoon. Ayan. So, yun. Good afternoon, guys. Nagbabalik po tayo sa ating mga social media account. Ayan, ayan, ayan. So, may umiiyak na vlogger. Okay. Na magki-quit na daw. Hindi na mag-YouTube. Hindi na magba-vlog dahil sa pambabash sa kanya ng hindi natin alam, ng DDS or ng Marcos. Okay. Okay, so ang tinutukoy po natin ay si Mimi Alicia. Ano ba yun? Mami Alicia ba yun? Mami Alicia ba? Wait. <laughs> Mahirap masabi baka. Wait lang. Mami Alicia. Sa YouTube. Mami Alicia ba yon? Mimma Alicia. Ayan. So, magki-quit na daw siya sa pagba-vlog. Tapos, with matching iyak-iyak pa siya sa kanyang YouTube channel. Okay, guys. Ganito po kasi yon sa mundo ng political vlogging. Hindi po pwede na medyo sensitive ka sa political vlogging. Kahit saan, no? Hindi pwede na magiging sensitive ka kasi yun nga, unang-una, lagi mo isipin na hindi lahat ng viewers mo, hindi lahat ng sinasabi mo ay magugustuhan ng isang tao. So, parte na po yan. Parte na po yan ng ating buhay na nagba-vlog po tayo, na may mga bashers po tayo. Kasi, ang paliwanag po dyan, hindi po kasi pare-parehas yung pang-unawa. Hindi po pare-parehas yung kakayahan na pang-unawa ng tao. Hindi po parehas yung pananaw po natin. Kaya nga, 'di ba, humans have unique differences. Kaya kung may mga basher ka, wag mo silang pansinin. Kasi kung pinansin mo sila, apektado ka. Talaga naman na yun nga, gaya po ng sabi ko, hindi po, parte po talaga ng basher.
Hindi po normal na wala kang basher. Meron at meron ka pong basher. Okay? Meron at meron po tayong mga basher. Kaya, huwag mong ipapakita sa harap ng camera na ikaw ay umiiyak. Ikaw ay umiiyak, pinapakita mo sa mga basher mo na mahina ka. Kailangan pinapakita mo na matapang ka, no? Na despite the fact na ang dami mong bashers, you get negative comments, and ang daming mga profane words, mga derogatory statement, accept mo yon, no? Hindi mo dapat iniiyakan. Hindi mo dapat iniiyakan. Kailangan open tayo sa mga kritisismo, no? Pag pinansin mo yan, tapos in-internalize mo, talaga maapektuhan ka. So, wag ka pong umiyak. Don't get be affected by your bashers. Be thankful. Be grateful for them. Dahil without them, no, kung wala yung mga basher mo, kung wala yung mga antagonist, kung wala yung mga kontrabida sa buhay mo, hindi ka magiging bida. So, ayan, para sa mga gusto pong mag-vlog, no, wag po tayong magpa-apekto sa mga basher. Just go, go and go, no? Kasi we could not please everyone in our content. We could not please, we could not hold them for what they want to believe, di ba? So, just be open na sa mundo ng ganito, sa social media, meron at meron pong mga negative reactions. At isa po doon ay wag na wag mong gagawin magpa-apekto. Kasi papakita mo eh na mahina ka. Pag pinapakita mo na umiyak ka online, di ba? So, wag na wag mong gagawin yun. Kailangan maging matapang. Accept the fact na talagang meron. Meron at meron pong mga negative reactions. Hindi porke parang nakabasa ka lang ng mga negative reactions, titigil ka na. Just go. Just go with your daily lives, daily routine, your source of income. Huwag magpa-apekto sa mga basher.